Hay, nako, wala talaga tayong magawa nito ngayon na araw. Kaya mag, ano tayo ngayon, mag-drill tayo ngayon mga kabayan. Alam mo naman tayo, pag nasa Pinas tayo, hindi tayo marunong nito. Pag nandito tayo sa ibang bansa, marunong tayo sa mga gawain sa panglalaki. Gaya dito sa ginawa ko, mag-drill tayo mga kabayan, mag-screw tayo. Kasi wala naman talagang gumagawa nito. Kahit nag-rent lang tayo dito, dapat pa rin nating alagaan ang flat nila na ating nirentahan na apartment. Kaya bising-busy tayo ngayon mga kabayan, wala tayong kachismisan, kamarites dito sa bahay.
Kaya
Kaya maglinis na lang tayo sa ating mga kusina, sa ating harapan.
dito lang ako sa
Ako sa Qatar marunong nito mga kabayan. Sa Pilipinas hindi ako marunong nito. Pero ngayon na nandito ako sa ibang bansa, ay naku, easy-easy na lang to sa akin mga kabayan. O, tingnan mo naman, nag-drill ako kasi nga parang malaglag na yung ano natin sa cabinet.
O, diba? Tapos na. O, ibang trabaho na naman ang ating gagawin.
Pag O F W ka, kailangan mo talagang harapin lahat ng mga pagsubok sa buhay mo. Gaya nito, o diba? O, marunong ako niyan mag-drill. Noon hindi ako marunong.
Pwedeng pag-aralan ang lahat ng bagay.
Kahit hindi ako marunong, kaya kinakaya ko mga kabayan kasi wala naman talagang ibang tutulong sa atin kung tayo lang. Kahit mga problema nga natin, tayo lang talaga.
Halos lahat ng mga O F W ay merong overtime o part-time kahit saan-saan na lang, kahit basta pwedeng gawin na makapag part-time ang isang O F W.
Dito sa ibang bansa, kahit panglalaki na trabaho ay kinakaya sa isang O F W na babae dahil dito naman talaga walang babae at lalaki. Kung kaya mong trabahuin, trabahuin mo talaga.
Ako din nakapag part-time ng cleaning sa uh, house or villa or building. Mura lang minsan, merong twenty per hour, thirty per hour, merong twenty-five per hour. Kaya depende sa magbigay sa iyo o sa owner ng magpapalinis ng bahay. Kaya dito sa inupahan namin, ako na lang ang maglilinis kasi sayang naman ang pera, di ba? Ipunta mo pa sa iba, di ikaw na lang maglinis sa free time mo. Kasi meron naman talaga tayong pahinga, so ilinis na lang natin sa bahay kasi ichika-chika natin, eh, marites natin sa ibang tao.
Wow!
Mukhang malapit na kaya na yata akong matapos nito, pero parang hindi pa, matagal-tagal pa yung bubunuin natin na oras na maglinis dito sa kitchen. Kasi marami pa akong i-arrange. Kahit dito sa room namin, meron pa akong i-arrange. Kaya inuuna ko itong sa kitchen na.
Gusto ko na sana magpahinga kasi titingin sa mga Korean drama. Kaso hindi pa yata ito matatapos.
Ay, nako, ang buhay ng O F W.
Parang matagal pa ata to kasi nainip na ako kakalinis dito sa kitchen namin na ang daming dumi. Maraming yellow.
Kaya tayo maglinis para hindi tayo sabihan ng dugyot ang mga Pilipino. <laughs>
Ikaw kabayan, anong kwento mo sa paglilinis mo sa bahay mo o sa room o sa kitchen mo? Ikaw naman magkwento, parang natatamad na ako dito <laughs> sa paglilinis ko. Kasi binilisan ko na ito para matapos na agad-agad. Ay nako, parang may dumi pa. Balikan muna natin yung paglilinis natin kasi meron pa siya, hindi pa natanggal. Ah, dito na tayo at maglagay na tayo ng sabitan para sa ating mga sandok, sa ating strainer at iba pang mga gamit na para Malinis naman tingnan ang ating kusina.
Hugasan mo natin isa-isa para malinis naman pagsabit natin sa ating sabitan kasi alam mo na naglagay ako ng mga chemicals yung spray kaya para hindi tayo makontaminate o malason. Naku, wag naman.
Dapat ko nang bilisan ang paghuhugas at paglilinis dito sa kitchen namin kasi gusto ko nang tumingin sa mga K-drama, teleserye sa A B S at saka sa G M A kasi yun talagang oras na ipapahinga natin at titingin-tingin tayo sa YouTube. Pag nandito talaga tayo sa ibang bansa, lahat kakayanin kahit hindi natin trabaho, tatrabahuin natin. Kasi kung ano naman talagang iutos natin sa ating amo ay dapat nating sundin. Kahit nga ay init at itirik na ang araw, maglinis ka pa sa, sa labas, ganyan. Meron pang iutos kahit gusto mo nang mag-out, meron pang iutos. Doon pa ang maraming utos na hinako, may hilo ka talaga at gusto mo nang umuwi at mag-punch out ka na sana at meron pang iutos. Nako, ganyan talaga dito sa ibang bansa. Kahit gusto mo nang mag-out pero meron pang hindi pa natapos na trabaho, ay naku, tatrabahuin mo talaga yan bago ka mag-out at mag-punch out.
Oh, mag-spray muna tayo kasi maraming ipis dito eh. Yung maliliit na mga ipis di gaya sa atin, yung maliliit lang dito. Ewan ko, ang grabe talaga mga anak, hundreds ata to kasi ang dami talagang ipis ngayon sa kitchen namin. Kahit gutom na gutom ka na at gusto ka nang umuwi at mag-punch out, ay hindi ka pa rin makapag-punch out kasi meron pang iutos sa'yo. Kaya trabahuin mo na lang talaga. Kahit gusto mo nang umihi, ay naku, hindi ka pa makaihi kasi feel na feel ko yan. Kung gusto mo nang umuwi, uminom ng tubig, ay hindi mo pa talaga magawa kasi yung trabaho mo, gusto mo talagang tapusin at ipatapos talaga yan before ka mag-out.
Kahit gutom ka na, hindi ka pa rin makakain. Naku, ganyan talaga dito.
Example, meron kang kasama na nag-absent or merong nag-leave, ay sa iyo lahat ang trabaho, all around ka. Dapat gagawin mo yan lahat ng mga trabaho at naiutos sa'yo at lahat talaga, hindi yan pwede na hindi mo pwedeng gawin ang mga trabaho na iutos sa'yo.
Makasabi ka na lang, gusto ko na lang umuwi sa Pilipinas at mag-relax. Pero paano naman pag wala tayong sahod, ay wala din tayong maiuwi kasi uh, kada buwan magpadala tayo sa Pilipinas.
Alam mo naman, walang palya ang pagpapadala natin sa Pilipinas.
Parang malapit-lapit na ako sa katotohanan mga kabayan. <laughs> Kasi naglinis na ako ng floor. Kasi nilagyan ko ng sabon para ano naman, walang masyadong ipis at sa baka mamatay sila sa nilagay ko na mga na chemicals. Ay, sana matapos na ito para makapahinga na ako at makatingin ng mga K-pop drama <laughs> at makahiga ng konti.
Kaya ako naglinis kasi sayang kasi ang pera kung sa iba pa napupunta, di ba? Yung twenty real or twenty-five real, pwede mo nang ikain ng McDo or K F C or Jollibee, di ba? Sayang naman kaysa wala naman akong ano ngayon, di ako na ang magtatrabaho nito. Ay, tapos na. Ayan na.
Ay, sa wakas, natapos na rin. Nalinis ko na rin ang kusina namin. Kaya tapos na rin ang usapan. Bye! See you on my next vlog!